Mga tao sa paaralan.
Mga tao sa paaralan.
Sino ba ang mga tao sa paaralan? Sino ito?
Guro.
Guro o ang teacher.
Chair.
Anong ginagawa ng teacher?
Nagtuturo.
O, naglalaro lang si teacher dito sa room.
Hey.
Si teacher ay...
Bata ka ba, Cher?
O, ano naman tinuturo ni teacher? Mag-away kayo?
No!
Hindi!
Mag-aral.
Si tayo ay, tinuturo ni teacher, si teacher ay nagtuturo sa mga bata magbasa, magsulat at magbilang. Ano pa ang tinuturo ni teacher? Nagtuturo din si teacher ng?
Magsulat.
Bukod doon, magandang Yes, magandang asal.
At
Ano sabi ni teacher lagi? Dapat magpopo at
Opo.
Opo.
Opo. Huwag makikipag
Usap.
O, at huwag makikipag ah.
Why?
Yes, yun ang ginagawa ni teacher.
Sir, nangaway din sila sa no?
O, ayan na nga. O, kasasabi lang, may away agad. Okay, sino naman ito? Ay, ito, siya ay tindera o tauhan sa kantina.
Tindera.
O, yung nagbabantay sa kantina.
Pagkain. Pagkain.
Pero hindi na tayo pumupunta doon kasi masyadong marami tayo.
Yeah, walang 10 minutes naman.
Dito na lang tayo dinadalahan ng pagkain. Pero may mga tauhan sa kantina. Ang gawain nila ay magbigay ng serbisyo sa kantina pag may bibili o pag may kailangan pagkain tayo. Sila ang nag-aayos o nagbumibili at ng mga masustansyang pagkain para pagkain natin.
Teacher! Teacher, teacher, dapat feeding tayo para may makain.
Oh. Eh, wala na, oh, wala naman kasi sa ito sa inyong kasali sa feeding eh, kasi healthy kayo lahat. Oh, doon na lang sa ano, next.
Healthy ako? Hindi ako healthy.
Oh, ito, sino ito?
Ako din.
Doktor!
Hindi.
Nurse!
Siya ay nurse, assistant siya ng doktor, katulong siya ng doktor.
Bungot ka.
Meron tayong doktor dito, minsan pumupunta, minsan naman meron din na dentista, doktor din yun sa mga ngipin naman.
Nagpapatimbang.
Si nurse, siya muna, pag ang nandyan lagi sa clinic.
Ay.
Nakita.
Ginagawa niya ay pangalagaan yung kalusugan. Pag nasasaktan tayo, halimbawa may sakit tayo dito sa room o, nadistra- o may nasugatan, saan tayo pumupunta kay nurse?
Kaya nga. Okay, may nasugatan.
Doon sa clinic.
Ka.
Sa klinika. Pintura lang natin yan para matingnan.
Si Jack Chair, nasugatan dito.
Oo, para mapunta sa, ah, para ma-check up, matingnan kung kinakailangan ba ng doktor.
Tinahi.
Next, ito. Sino ito? So, basahin nga natin.
La.
Library. Yan. Oh, ito yung sa library. Ano ba, may library tayo, di ba? Sa taas. Anong meron doon sa library? Mga Mga ak mga aklat.
Notebook. Aklat.
Ang nasa library ay mga aklat o silid aklatan ang tawag dito. Ito ay silid aklatan na meron tayo dito sa ating paaralan. Pag pupunta tayo sa pinakataas na floor, andun ang ating library. Doon ay pwede tayong manghiram ng aklat, magbasa ng mga aklat, at saka yung mga educational o yung mga ginagamit na pwedeng gamitin sa pag-aaral, pagre-review, ay nandoon matatagpuan din sa library. Okay. Sino ito? Sa library.
Principal.
Principal. Ang principal ba natin lalaki, babae?
Lalaki.
Ha?
Lalaki tapos babae.
Ang principal natin dito ngayon?
Lalaki.
Babae. Sino nakakakilala? Ano ang pangalan ng ating principal?
Teacher, ay ano po, si Principal Office.
Sino? Ano nga ang pangalan ng ating principal?
Mataba.
Ng punong guro? Ay, hindi eh, hindi yan.
Kagaya mo
Ang, ah, si, ang ating principal ay si Ma'am Donna Balantak. Pag nakita natin, di ba may lagi siyang dumadaan dyan? Di kayo bumabati. Pag pumasok dito si Ma'am, yung ating principal, kayo ay dapat na bumati. Kahit hindi naman si principal, kahit sino ang pumasok dyan.
Mas wag makulit, di ba, Cher?
Kasi kan hindi kasi siya pumapasok, kaya hindi kinabati.
Ito
Oo. Pero ta- pag naka- nakasalubong nyo, mag-good morning man lang kayo sa ating principal.
Ito
So, saan makatagpuan ang principal sa? Sa principal's office doon sa malapit sa may hagdan. Ah, alam nyo yon.
Apa.
Okay, dapat alam nyo yon Kasi yan ay mga ha?
Cher, tulog na si Natalie. Cher, Cher, patayin ko, Cher.
Mukhang masama pakiramdam. Hindi. Mukhang masarap pakiramdam. Gising ano? Okay, next. Dito tayo sa utility worker. Anong ginagawa ng utility worker? Dito tingin.
Nag-aayos.
Oo, pag may mga kailangang ayusin, oh, sa facility, dito, pasilidad,
Nag-aayos. Nag-aayos ng aircon. Eh, Cher, paayos mo. Ano natin, aircon natin para hindi mainit.
bilang aircon, pag may nasira sa mga dikuryente dyan, sila yung, oh, yung mga kailangan gawin dito sa paaralan. Ang mga utility worker, ang mga nag-aayos dyan, pwede natin silang tawagin. Okay, next. Ito, sino ito?
Guard.
Gwardiya o guardia. Sisigawan ba natin ang mga gwardiya?
Hindi.
O, anong ginagawa na dapat gawin pag nakita ang guard?
Dapat po mag ano.
Good morning.
Oh, dapat pa rin silang batiin at igalang ang ating mga guard. Bakit? Sila ay nagpro... Anong ginagawa ng mga guard? Shh!
Pinoprotektahan tayo at binabantayan yung ating
Pa.
Sasal, tapos
kaligtasan. Pag mayroon diyang, mamaya mayroon pala diyang magnanakaw, mayroon palang nanguha ng bata.
Tapos pumasok dito, chair.
Kung wala, oo, kung, kung wala tayong guard,
Ginawa kami lahat.
Di ba, habang nagnunood ako ng TV, ako lang mag-isa, may nakita ko hold-upper.
oh, Oo.
Sinarado ko yung pintuan,
Oh, kung sa bahay natin walang guard, kailangan nakalock ang gate lagi. At huwag tayo basta labas ng labas, baka mamaya may makakuha sa atin. Buti dito sa paaralan natin, oo, meron po nagbibigay ng proteksyon.
Di tayo makakuha. Ang daming tao, chair. Kaya nga, chair.
Oo.
May guard pa.
Kaya minsan, oh, tahimik na. Oo, kaya minsan dapat din tayo mag kaya pag ano, dapat nating pala- pasalamatan ang mga gwardiya.
May mga baril din yung guard.
Pasalamatan natin sila, igalang natin sila, makinig at irespeto dahil sila ay tumutulong sa atin para sa ating kaligtasan at protect protection.
Ha?
O, merong hindi nakikinig dyan sa likuran. Ay, anak, dito na ang tingin. Okay, sila yung, oh, yan, natapos na.
Sinori, chair. Chair, namatay.
Ano, sino pa? Sino pang mga tao dito sa paaralan ang wala na nakalagay dito?
mga teacher, mga bata.
Okay, nasabi na dito ang guro. Ang mga estudyante, isa sa pinakamahalaga kayong tao dito sa paaralan. Kayo ang pinakamahalaga. Kasi kung wala kayong mga estudyante, wala rin kami mga teacher.
Guro.
Wala rin principal dito. Sino tuturuan namin kung walang estudyante? Kaya kayo ang pinakamahalagang tao sa paaralan. O, di ba? Ang galing noon. Kayo ang pinakamahalaga. Wow, di ba? Kayo ang importante sa paaralan.
Chair, dito, chair. Di makita dyan.
Okay. So, okay, yan yung mga tao. Sino-sino mga tao sa paaralan? Mga estudyante, gwardiya, utility worker, principal, lab- lab- librarian, o ano, nurse, tauhan ng kantina, guro, o yan.
Principal. Guro. Owners. Guro. Guro.
At ah, meron pa, ano pa ba yung mga, sino pa yung mga nandyan? Sa mga poso, sino pa?
Di.
Yung mga naglilinis sa CR. Yung mga naglilinis sa paligid. O, sila rin yung, o mga janitor.
Barangay!
Oo, mga janitor.
Tapos may nagtatapon ng basura.
Oo, sila yung nag, nag ah, ano naman, nag-maintain o nagpapanatili ng kalinisan ng ating paaralan. Pero pag sa loob ng room, sila pa ba maglilinis?
Hindi.
O, sino na maglilinis?
Kami.
O, dapat tayo na kasi malalaki na tayo. Tayo rin ang naggagawa ng kalat at dumi. So, naintindihan po natin to.
Opo.
Basta.